Bakit nga ba ako nabubuhay sa mundong ito? Natanong mo na ba yan minsan sa iyong sarili? Ito yung pag-uusapan natin sa ating lesson one sa ministry class na ito, which is the foundation of your service sa Panginoon. You are living to fulfill God's purpose. Pero papaano ba ako mabubuhay ayon sa kanyang pakay? Ayon kay Pastor Rick Warren sa kanyang librong Purpose-Driven Life, you were made by God and for God, and until you understand that, life will never make sense. Ang Diyos ang lumikha sa iyo at ang creator ng buhay ang totoong may kaalaman kung ano yung dahilan bakit niya ginawa ang kanyang nilikha. Kaya kung gusto mong malaman ang tunay na purpose ng buhay mo, you have to go back to the inventor and creator of life. It will never make sense kung hindi mo makikilala ang Diyos. The greatest tragedy is not death, but life without purpose. Ano nga ba ang dahilan ng ating buhay ayon sa salita ng Panginoon? Sabi na Acts chapter sixteen verse thirty-six, nang maisagawa ni David ang kalooban ng Diyos para sa kanyang kapanahunan, siya ay namatay at inilibing. Ang ganda-ganda ng verse na to kasi malinaw na sinabi ng verse na pagkatapos i-fulfill ni David ang purpose ni God sa kanya sa mundong ito, sa time na binigay ng Diyos sa kanya, siya ay namatay at inilibing. Hindi mo mararanasan ang kapunuan ng buhay kung hindi ka lumalakad ayon sa kanyang pakay. Sabi ng James chapter four verse fourteen, ang buhay ninyo ay parang usok lamang, sandaling lumilitaw at agad nawawala. The Bible makes it clear that life is shorter than you think it is. Sobrang ikli ng buhay. Sa sobrang ikli nito, maisa-summarize ang buhay ng bawat tao sa isang maikling guhit. Ang tawag dito is the dash. Makikita nyo yan sa mga tombstone na kung saan yung date of birth nakasulat and the date of death. At sa gitna ng dalawa na yon ay merong maikling guhit. That is your life here on earth. Ang tawag dyan ay the dash. Ang tanong, eh anong ginagawa mo ngayon sa buhay na meron ka? The Bible makes it clear to us that bagamat ito'y maikli, it has a purpose. Buhay, hukay, pakay. Sabi ng Psalm chapter ninety verse ten, the years of our life are seventy.
or even by the reason of strength, eighty. seventy years old lang daw yung lifespan natin ngayon. Kapag medyo malakas-lakas ka, pwede kang umabot ng eighty. Kapag pinagpala ka lalo, pwede mong lagpasan yun. Pero ang sabi ng Bible, yet their span is but toil and trouble. They are soon gone and we fly away. Makikita natin kung gaano kabilis lang lumipas yung bawat taon na meron tayo. Hindi mo namamalayan ngayon, malaki ka na, malaki na yung mga anak mo, tumatanda ka na, at hindi mo napapansin unti-unti nang nababawasan yung years ng buhay na meron ka dito. Pero ngayon, masasabi mo ba na yung buhay mo is really fulfilling the purpose of God habang nandito ka? Alam nyo, in that same chapter in verse twelve, sabi ni Moses, Lord, teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Panginoon, turuan mo ako na makita na ang buhay ko ay may hangganan, na ang buhay ko ay maikli, na ang buhay ko ay may katapusan, at gamitin ko ito ng merong katalinuhan. Kung tatanungin kita ngayon, kung sakaling babawian ka ng buhay bukas, kunwari lang naman, ano ang gagawin mo sa natitira mong mga oras? Alam niyo, according sa Bible, there are five major purpose ng buhay ng tao. Yung number one ay yung tinatawag nating upang makilala ang Diyos. Sabi ng Matthew sixteen twenty-six, for what shall it profit a man if he shall gain the whole world and loses his own soul? Pag nakilala mo na si God, ang pangalawang dahilan ng buhay mo ay upang mabuhay para sa Kanya. Ang sabi ni Apostle Paul in Philippians one twenty-one, for me to live is Christ, ang mabuhay kay Kristo at ang mamatay ay kapakinabangan. Kapag nabuhay ka sa Panginoon, maging ang iyong kamatayan is a gain. Napakalaking kapakinabangan nito. Pangatlong dahilan ng buhay mo ay upang maging liwanag ng Diyos, upang maging tanghalan ka ng kabutihan ng Panginoon sa mundong ito. Matthew five sixteen, let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father in heaven. The fourth purpose of your life ay upang maging katiwala ka ng kayamanan ng Diyos dito sa mundo. And a steward must be found faithful. Ang sabi ng Deuteronomy eight eighteen, for it is the Lord God who gives you the power to have wealth. So ibig sabihin, pinagkatiwalaan ka ngayon ng Panginoon. Ano ang ginagawa mo sa mga pinagkatiwala niya sa iyo? Are you being faithful to Him? Nagiging faithful ka ba sa mga pinagkatiwala niya sa iyo? Sa mga tao na meron ngayon sa buhay mo? Kasi ikaw ay steward ng Panginoon. Panglimang purpose ng buhay mo ay upang maluwalhati ang Diyos. Colossians chapter three verse seventeen says that whatever you do, do it all for the glory of God.
Tignan natin ngayon, papaano ba natin yayakapin ang pakay ng Diyos sa atin? In Acts chapter thirteen verse thirty-six, sabi ng verse, nang maisagawa na ni David ang kalooban ng Diyos para sa kanyang kapanahunan. Niyakap ni David ang pakay ni Lord para sa buhay niya. In other words, isinagawa niya ang kalooban ng Diyos. Imposible mong malaman ang layunin sa buhay ng hiwalay sa Panginoon. You really need to go back to God. Acts thirteen twenty-two. Magkadugtong yung verse na yan eh. At nang si Saul ay alisin ng Diyos, si David naman ang pinili. Upang maghari sa kanila, sinabi ng Diyos tungkol sa kanya, si David na anak ni Jesse ay isang lalaking aking kinalulugdan na handang sumunod sa lahat ng nais ko. So dalawang litrato. Yung una ay si David, yung pangalawa ay si Saul. Pareha silang naging hari ng Israel. Si Saul ilang beses binigyan ng pagkakataon ng Diyos na gawin ang kalooban ng Panginoon, pero paulit-ulit siyang nagfe-fail. Pero itong si David followed God ng buong buo, ng totoong totoo, sa lahat ng bagay sa kanyang buhay. Lagi siyang lumalapit sa Panginoon. That is why tinawag siyang a man after God's own heart. Dahil ang tibok ng puso niya ay ang maluwalhati ang Diyos sa kanyang buhay. Hindi perpekto ang buhay ni David, pero tuwing siya'y babagsak, lalapit siya sa Panginoon. Tuwing siya'y may tagumpay, magpupuri siya sa Panginoon. Laging papunta sa Panginoon. Tignan natin yung mga verses na kanyang isinulat. Makikita niyo yung pagmamahal ni David. Psalm twenty-seven four. Kay Yahweh ay isang bagay lang ang aking hinihiling. There is one thing. Iisa lamang talaga ang aking hangarin, ang tumira sa templo niya habang buhay, upang ang kagandahan ni Yahweh ay aking mapagmasdan at doon ay humingi sa kanya ng patnubay. Grabe, yung desire ni David ay ma- maging doorkeeper lang <laughs> ni Lord doon sa kanyang temple. No? Gusto niya maranasan yung presence ni God araw-araw. Ito pa, O Yahweh, ika'y aking minamahal. Ikaw ang aking kalakasan. Sobrang sweet nung mga salita na ito na kanyang inaalay sa Panginoon. Ito pa, isang karakter, si Apostle Paul. Ang ganda-ganda rin ng kanyang dedication sa Panginoon. Sabi ni Paul in Philippians three eight to ten, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay Achiever to si Apostle Paul, ha? Kilalang kilala siya sa kanilang lugar. Napakataas ng kanyang katungkulan, nakapagtapos ng pag-aaral under Gamaliel, ang pinakamagaling na guro nung panahon na yon. Ang dami niyang na-achieve sa buhay. In the eyes of the world, in the stature of this world, successful siya. Pero ang sabi niya, itinuturing kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Kristo Jesus na aking Panginoon. Ang lahat ng bagay ay pinagpalagay kong walang kabuluhan. Itinuring kong basura. Makamtan ko lamang si Kristo at lubos na makipag-isa sa Kanya. Ang tanging hangarin ko ngayon ay lubusang makilala si Kristo. So anong gagawin ko ngayon, Pastor? Lumabas ka sa iyong sarili. Get out of the comfort zone. Do not live just for yourself. Ang buhay ay hindi lang tungkol sa mga ambisyon mo, sa mga pangarap mo, sa mga bagay na gusto mong i-fulfill sa buhay mo. Kung estudyante ka, hindi lang yan tungkol sa pagkakaroon ng mataas na grades. Kung ikaw ay nagtatrabaho, hindi lang yan tungkol sa pagpupursue ng career. Kung ikaw ay businessman, hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng maraming kita at ari-arian. Sabi ng Bible, ang purpose ng buhay mo ay higit sa mga bagay na gusto mo lang maabot sa buhay. The purpose of your life is to live for God. Lumabas ka sa iyong sarili. Acts thirteen thirty-six, ginawa ni David ang kalooban ng Panginoon para sa kanyang kapanahunan. Psalm chapter twenty-five, verse eight to nine. Si Yahweh ay mabuti at siya'y makatarungan. Itinuturo niya sa makasalanan ang tamang daan. Sa magpapakumbaba, siya ay gumagabay sa kanyang kalooban, kanyang inaakay. Ang taong kay Yahweh ay gumagalang, matututo ng landas na dapat niyang lakaran. Huwag kang mabuhay para sa iyong sarili at magsimula kang lumapit sa Diyos. Humingi ka ng patnubay at gabay sa Panginoon. Tutulungan ka ng Diyos. Kasi alam mo ba, sabi ng Philippians one six, kaya sigurado ako na yung magandang bagay na inumpisahan ng Diyos sa inyo, tatapusin niya hanggang sa araw na bumalik si Christ Jesus. So ano ang part natin sa proseso na ito, Pastor? Number one, ito dapat ang maging respond mo, yung attitude. Gumalang ka at magpakumbaba. Ang blessing ng Panginoon ay nandun sa mga taong marunong magpakababa. Sabi ng Bible, pride goeth before destruction and the haughty spirit before a fall. God gives grace to the humble. Lumapit ka sa Panginoon at tanungin mo siya sa pamagitan ng panalangin, Lord God, ano ba ang gusto mong ipagawa sa akin? Gamitin mo ako.
Hanapin mo ang Panginoon at hanapin mo ang kalooban niya. If you will seek Him, you will find Him. So ang una, magpakababa ka muna, lumapit ka sa Kanya. Ang pangalawa ay tinatawag nating attention. Siyasatin mo ang Kanyang salita. Sa pamamagitan ng Kanyang salita, magpakalalim ka, mag-involve ka sa mga gawain, mag-ministry ka, sumama ka sa mga taong nag-aalab sa Panginoon, involve mo yung sarili mo sa kalooban ng Panginoon, i-reveal sa iyo ng Diyos ang kanyang kalooban. Mahirap marinig ang tinig ng Panginoon kapag malayo ka sa Kanya. Lumapit ka. Draw near to God and He will draw near to you. At ang pangatlong bagay, not just attitude, attention, but action. Sumunod at magtiwala. Merong isang hymnal song, ang title nito ay Trust and Obey. The song goes like this. Trust and obey, for there's no other way to be happy in Jesus, but to trust and obey. Alam mo, sa pagsunod at pagtitiwala mo sa Panginoon, makikita mo kung papaanong kikilos ang Diyos sa mga kaparaanan na hindi mo aakalain. Magpagamit ka sa Panginoon, higit ang kayang gawin ng Diyos sa buhay mo kaysa sa kaya mong gawin para sa sarili mo. Sabi ni Samuel, isang propeta ng Diyos, nung tinatawag siya ng Panginoon, Samuel, Samuel. His response is this: Magsalita po kayo, nakikinig ang inyong lingkod. Magsalita po kayo, nakikinig ang inyong lingkod. Isang bagay na dapat maging desire ng puso mo is to live for God's glory, to live for His purpose. Panginoon, ano ba ang gusto mong gawin ko sa buhay na ito? Help me to live a life of a higher purpose. Sabi ng Bible, ang buhay daw ng tao ay seventy to eighty years. Kung i-divide natin yung eighty sa apat, magkakaroon tayo ng quarters na tinatawag. Kumbaga sa basketball game, di ba? May apat na quarter yan eh. Yung first quarter mo ay yung one to twenty years old. Dito yung nagsisimula ka palang i-explore yung buhay, bata ka pa, marami ka pang natututunan, nag-aaral ka, nandyan yan sa one to twenty years old. Malakas ka.
That time, yung pinakamalakas na part ng buhay mo. And then here comes the second quarter, yung twenty-one to forty. Nagsisimula na yung career mo, nagsisimula na yung mga bagay na pinupundar mo, nagkakaroon ka na ng sariling pamilya, malaki na yung pinagbabago ng buhay mo kasi natuto ka na eh from the first quarter ng buhay mo. And then after that, here comes the third quarter, forty-one to sixty. Ito medyo may mga injury ka na. Ito na yung mga pagkakataon na lumalabas na yung mga sakit ng iyong mga kasukasuan, sakit ng iyong katawan, nagiging member ka na ng mga media, may diabetes, ang dami ng sakit na lumilitaw sa'yo. Injured ka na. Pero iba malakas pa sa mga gantong panahon ng buhay nila. And here comes the fourth quarter, sixty-one to eighty. The last quarter of our lives. Medyo mahina na talaga. Medyo hindi na katulad ng dati. Tanong ko ngayon, nasaan ka dyan? First, second, third, or fourth? Pero alam mo, nasaan ka man dyan ngayon, tinatawag ka ng Diyos upang maglingkod at magpagamit sa Kanya. Naririnig mo ang mensahe na ito kasi ang Diyos ay kumikilos ngayon sa puso mo, sa isip mo, sa buhay mo. At nais niyang gawin ang kanyang kalooban sa iyong buhay. Don't live for yourself. Live for God's purposes. At makikita mo kung gaano ka-meaningful ang buhay na binigay ng Panginoon sa iyo. God bless you. Ito ang ating lesson one sa ating ministry class, Fulfilling God's Purpose. See you sa ating next class.